Ito, magandang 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 umaga. Ito, magluluto po ako ng tinolang manok. Ayan po, ang tinolang manok. Yan. Ayan po, kalahating manok lang niluto ko po. At ito po, maglalagay po tayo ng sibuyas, luya, sili, at kamatis. Tatry ko lang na may kamatis yung titinola ko. Subukan ko kung masarap o hindi. Bagong version lang ni Fred to. At meron po tayong kalahating upo. Wala akong papaya kasi. Upo ang ilalagay ko ngayon sa pagkakatinola ko. Yan. Tignan po natin ang ating paggisa. Yan po, may ininit na po ako ng kasirola. At uunahin na po natin ang ating luya. At isunod na po natin ang ating sibuyas. Yan lang po natin para at isunod na po natin ang ating kamatis. Natutunan ko kasing ganito luto. Nakita ko ito sa biyenan ko dati. Eh, masarap naman. Kaya tatry ko ulit. At ilagay na natin ating sili. At hintayin lang natin masangkot siya po lahat yan. Yan. Ayan na po. At ilagay na po natin ang ating manok.
Pabayaan lang po natin siya sa ano, ano, masangkot siya sa sarili niya, ano, kasi magtutubig po ito eh. Yung manok na yan, tutubig yan. Kaya pababayaan lang natin muna ng ganyan yan. Ayan. O yan, titignan na natin. Yan, ito na. Nakita yan, nakita nyo, nagsabaw ng kusa. Oh. Nagkaroon siya ng sabaw niya. Oh. Nagkaroon siya ng kusa ng sabaw. Yan. Oh. Eh, pero ito, lalagyan na natin ng sabaw siya. Ito, itong nilalagay ko may na po ito, kumulo na po ito. Hintayin lang natin ng kumulo ng gusto bago natin lalagay yung ating sahog na upo tsaka yung dahon ng papaya. O ito, lalagay na po natin ang ating upo. Ayan, kumukulo na po siya. Lagyan na, na po natin itong ating upo. Wala kasi akong papaya, kaya upo nilagay ko. Pero pwede na yun. Upo papaya para sa inyo. <laughs> Hindi. Mas ano, yan ang available sa akin, upo, kaya upo. Lalagay ko. Mamaya na natin lalagay yung dahon ng sili natin kapag yung lumambot na po itong ating upo. At saka na natin titimplahan din. Sige, takpan na muna uli natin. Tingnan natin uli. Ito na. Ayan. O ngayon, titimplahan na natin siya ng asin. At lalagyan rin natin siya ng vetsin. Yan. Konti-konti lang lalagay natin. At medyo luluyo natin. At ilagay na natin itong ating dahon ng sili. Tikman natin lasa kung anong lasa.
The best ang lasa, sarap. Ayan. Luto na po ang ating tinolang manok. Yan po ang aking ulam ngayon, tinolang manok. So, sige po, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa aking munting channel. Sige po, bye-bye, hanggang dito na lang.